Magandang buhay mga idol, Sports Life Channel P H po.
Eto na ang mainit na balita mula sa mundo ng P B A. J J Helterbrand may banat sa P B A. Pero bago yan, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. O mga bossing ko, marami pa naman siguro sa atin ang nakakakilala pa rin sa isa sa mga naging legendary player ng Barangay Ginebra na si J J Helterbrand. Medyo napag-uusapan ngayon sa social media ang kanyang naging komento sa itinatakbo ngayon ng P B A. Ayon kay J J Helterbrand, e tila ba parang nawawala na ng thrill ang liga. Hindi daw katulad noon, no mga kapanahunan pa nila at sa mga nauna pang panahon ng liga, e halos pantay-pantay lang daw. Kahit pa nga daw independent team sa liga, e nakakapasok sa finals ng P B A. Pero hindi daw katulad sa panahon ngayon na alam mo na o mahuhulaan mo agad kung sino-sino mga kupunan na posibleng makapasok sa finals. Binanggit pa ni J J Helterbrand na tila ba e parang apat na kupunan lang ngayon sa P B A ang naghaharap sa finals. O ayan, sa naging pahayag na yan ni J J Helterbrand, e madami ang mga fans ang nakiayon sa kanya na tila daw e na-real talk ni J J ang mga taga P B A. O ayan, para sa akin, eh may punto naman talaga itong si J J Helterbrand doon. Dahil katulad nga ng sinabi niya, eh noon nga kasi, eh kahit independent na kupunan sa liga, eh kayang pumasok sa finals o makapagkampiyon pa nga, di ba? Sa kabalansi talaga noon ng mga players ng bawat kupunan. Hindi nga katulad ngayon na yung mga mayayamang kupunan eh nagpaparamihan ng mga star player sa lineup nila. O ayan, eh sana eh matugunan ng mga taga P B A ang mga dumadaming mga sinasabi ng mga fans sa kanila. Nang sa ganon, eh mas manumbalik pa ang dating sigla ng ligang minamahal ng mga Pilipino, ang P B A. O kayo mga bossing ko, sang-ayon ba kayo sa sinabi ni J J Helterbrand? O i-comment nyo na yan sa ating comment section. Nga pala mga bossing ko, may F B page din tayo. Sports Life Channel P H ang pangalan. Pa-like and follow naman. Yan ang mabilis nating balita ngayon. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na Sport News.